Hello, magandang magandang araw mga kaprobinsya. Welcome back muli sa ating channel, Probinsiyanong Daddy. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, uh, siyempre i-click nyo na at subscribe na si Probinsiyanong Daddy. Ang gagawin natin ngayon ay mag-spray ulit tayo ng ating paboritong pampabulaklak, itong ating uh, eupabloom. Ayan, yan, yan. Okay, uh, sit back and relax. Panoorin nyo ako habang ini-entertain ko kayo. May konting tour, may konting uh, tips na rin. Okay, tsaka may konting uh, introductions ng mga bougainvillea varieties na nandito sa aking mga bakuran. So ayan, unang-una na dito, itong mga nakikita nyo. Ayan. Uh, ito ay maliit na Indian Chitra. Ayan, ito ay uh, baby pa lang pero napabulaklak na natin. Ayan, andun yung kanyang puno sa bandaron. Okay, so mga kaprobinsya, tara, umpisan na natin. Let's go! So, bale ito mga kaprobinsya, ano, yan, five hundred milliliters po ito. Ito yung sprayer niya mismo. Tapos, ito maglalagay tayo ng ating, ano, uh, ito yung ating eupabloom. So, ito alternate na ginagamit ko ito sa Peters fertilizer natin. So, ayan. Maglalagay lang tayo ng konting-konti. So, ganito lang kaliit. Tansyahin nyo na lang pagka hindi pa kayo marunong. So, ayan. Ganyan lang. So, nasa five milliliters. Yun. So, heto na mga kaprobinsya, no, ready na tayo. Tara, mag-spray na tayo. Yan, okay mga kaprobinsya, uh, all set na. Sprayan na natin sila. So, ayun sila, ang dami. Ang gaganda na rin ng kanilang mga bulaklak. Yan. Wala akong taga-video kaya ganito muna yung setup ko kasi yung taga-video ko si Missus eh buntis kaya kabuanan na niya. Kaya yun. Uh, hindi na siya gaanong nakakagalaw-galaw o kaya nakaka-video. Okay? At siya pala mga kaprobinsya, no, uh, unfortunately yung ating uh, Facebook page na Probinsiyanong Daddy ay na-taken over ng Uh, ibang lahi. Uh, ewan ko kung anong lahi yun. Parang mga ano naman, mga Indian. Uh, hindi ko na siya na-access. Parang nakuha niya tapos ano, kinick out kami na mga admin. Kaya siya na yung parang nag-ooperate ng Facebook page na yon. Kaya mga kaprobinsya, uh, gusto kong ipaalam sa inyo na hindi na po ako ang nagmamanage ng Facebook page na ito. Uh, gusto, gusto kong malaman nyo to, baka sakali kasing uh, gawin ito sa masama, magpapanggap na ako, ay at least aware kayo na hindi po ako yon. So gumagawa ako ng paraan para mabawi ko siya at sana mabawi ko po siya. So maraming salamat mga kaprobinsya. So eto, sige, umpisan na natin. Ang kailangan nating ano dito, dagdagan, no? O kaya sprayan itong mga hindi pa namumulaklak. So for example, ayan. So ayan, lagyan natin. So ayan, itong mga to, mga ganito ang kailangan nating sprayan. So konti-konti lang, wag masyadong marami. Para ano, kahit ulit-ulitin naman natin ito ng ano, every week, pwede. Pwede nyong gawin. Ayan, itong mga to, ganyan. Ayan. May papakita ko sa inyo dito, napakaganda. Ayan o. Ito ay yung tinatawag natin na ano, na snow pink. Ayan, maliit siya. Ah, bagong propagation ko yan. Ayan yung paso niya. Pakaliit niya pero napakaganda. Ayan o. So marami siyang mga lumalabas na mga bulaklak. Ayan, yan. Yan sila. Okay? So ayan. Ito o, oh, napalago ko na ng husto itong ating orange diamond. So ayan siya. Ah, paano ba siya makita? Yan, yan. Orange diamond po ito. Ayan, yun. Kitang-kita na. So, spray-spray na natin. Kailangan na natin itong pabulaklakin. Ang ganda siguro nito pagka lumabas na lahat, no? Yung mga ano niya, pinaka-bulaklak niya. Yan. So, yan yung basta yung mga walang ano, mga walang mga bulaklak, yun ang lalagyan natin. Kasi kailangan natin silang ano, tulungan para mas gumanda pa, no? Mas lalo pang mamulaklak. So, pansin ninyo pala, itong sa taas ko, nilagyan ko ng uh, sunshade para hindi ganong mainit o kaya masakit yung sikat ng araw para sa kanila. So, ayan, tignan nyo, ayan, ganda. So, ito, marami sa Shopee. Ayan, uh, pupost ko na lang yung mga link kung saan kayo pwedeng bumili. Naka buy one take one sila ngayon. Kaya napabili na rin ako. So, ayan. So, dito, uh, mga kaprobinsya, gusto kong i-share, uh, napakaganda. Ito yung ating tinatawag na Bira. Bira Pink ang tawag natin dito. So, maganda siya, ano, ayan o. Oh. Yan. Ganda ng kanyang uh, formation, yung mga bulaklak niya. Ayan. So, ayos ko lang itong ating focus.
Ayan. Okay. So, kita nyo naman, <laughs> ang ganda, parang popcorn na kumpul-kumpul din sila. Para silang mga twenty-one J pero may pagkakaiba. Mas malalaki ang dahon ng Bira kaysa sa twenty-one J. Tsaka yung pamumulaklak niya ay ganyan. Uh, may, may mga part siyang sa dulo-dulo siya namumulaklak tapos bilog-bilog. Ayun. So, Bira Pink ang tawag natin dito. Ayan. So, pakita ko. Ayun. Marami siyang mga bulaklak, mga kaprobinsya. Yan. Ayan. Yan. Ito namang isa. Lagyan lang natin itong mga walang mga bulaklak. Ayan. Ito, tapos na siyang namulaklak kasi. Tapos, syempre, yung ating splash. Ano, yung splash butterfly natin. Ayan siya. Okay, kita nyo. Ah, ha? Maganda rin to. So, kung may mga pagkakataon makakolekta kayo ng ganito, maganda rin tong mga ganitong variety. At syempre, yung lagi kong pinapakita sa inyo, ito. Ayan. Ito yung ating uh, Stardust. Ayan. Ang ganda. Uh, cascading kasi ang style nito, pabagsak na lang. Tapos, ayan, parang ano, parang mga inayos lang na bulaklak ang kanyang pamumulaklak. So, ganyan. So, reinforce natin dito sa taas para pag namulaklak dito ay pabagsak na ganon. So, maganda rin siyang tignan. Ayan. Tapos, ito mga foxtail natin. Ayan, mag-umpisa ulit ako eh, na, na ano, naiengganyo ulit maalagaan sila kasi season nila ngayon sa pamumulaklak. Tsaka madaling mag-alaga ngayon ng bougainvillea kasi nga uh, sakto yung lamig, tapos sakto rin yung sikat ng araw. So itong mga nanlegi natin dito, dito ko sila nilagay. Ayan, ang kagandahan ng mga ganitong variety, kahit dahon pa lang, ay sulit mo na. O, di ba? Ayan sila o. So ito ay uh, Formosa variegated ito, itong part na to. Ayan. So spray na rin natin para mapalabas na rin niya yung kanyang mga bulaklak. Sprayan natin itong mga to. Ayan. Ayan, dito naman sa part na to kasi, ano na, yan, namumulaklak naman na sila. Ito yung uh, pinapauso ko na pag-aalaga ng bougainvillea. Ayan, tignan nyo mabuti. Ayan. So, sari-sari yung kanyang uh, bulaklak, no? Ayan, may orange dyan. Ayan siya. Yun. Tapos, uh, meron tayong tanglong dito. Ayan. Ayan, tapos meron siyang white.
Yan, ang ginawa ko dito mga kaprobinsya ay simple lang. Uh, pinagsama-sama ko lang, no, yung mga iba't ibang uri or variety ng bougainvillea dito. Kaya ayan, naging ano siya, naging uh, multicolored yung kanyang lumalabas na bulaklak. So tatlo yata to eh, tatlong variety yan. Okay, tara dun sa banda ron. Yun, yun. So dito pala. O, sige, tignan nyo na rin dito. Yan. So yung part dito ay yan, mga ano na rin, mga blooming. So yung iba tapos na kasi. Ayan, spray-sprayan na natin. So ito yung ating chili. Itong chili, ayan, uh, pagka napalabas natin ang mga bulaklak nito ay napakarami. Yan, kita nyo naman, punong-puno ito ng sanga. Mahirap lang kasi ito, ang nakakatamad dito, masyadong maraming tinik. Yan, kung masaya lang kayo sa tinik, huwag nyo itong kunin. Huwag kayo mag-alaga ng ganito pag ganun kasi masakit, marami, maliliit na tinik, tsaka, tapos napakarami pa. Ayan, ito rin. Maganda isabay ito sa mga fertilizer natin na triple fourteen. Yan, umagang-umaga ngayon kaya ganito yung, yung itsura natin, no. Ah, may araw. <laughs> Yan. Kaya pagtiyagaan nyo na lang. Hindi ko mahanap-hanap yung maayos na ano natin, pwesto natin. Basta at least nakikita nyo, nag-spray tayo. Ito yung ating uh, California Gold. Ayan, nag-wild siya. Hinayaan ko na lang muna. Ang objective ko dito, palakihin ko muna sila. Palakihin ko yung kanilang mga stems, mga puno. Tsaka ko na lang ayusin pagka malaki na. So, kaya ganito na lang muna. Anyway, medyo maluwag naman tong bakuran. Kaya hayaan ko na lang muna. Tsaka ko na lang to siguro ititrim pagka parating na yung mga bagyo-bagyo. Ngayong summertime, hayaan ko lang. Para lumaki siya. Tumagos na kasi yung mga ugat nito, kaya ganito na. Kapag ka once na tumagos na yung ugat ng bougainvillea sa lupa, uh, medyo, siyempre, hindi na sila gaanong control, lumalaki na sila. Kaya kung gusto nyo magpalaki ng bougainvillea ninyo, pwede nyo ganun, hayaan lang na tumagos o kaya uh, magda-direct sila sa pinakalupa natin, then yun, magwa-wild sila. Yun nga lang, ang offset naman nun ay medyo kokonti ang bulaklak kasi more on vegetation na sila, more on dahon.
Ayan. So, after this siguro, maglalagay ako ng uh, fertilizer, mga triple fourteen. O kaya pwede kayong gumamit ng mga Yaramila, for, uh, fifteen forty-five T E, yung mga ganun na Yaramila. So, pwede yan, mga ano. O, dito naman ay magsasawa na tayo sa ganda nila kasi naka full bloom na. Ayan, ayan sila oh. Yun. So, heto sila, ayan, kita nyo naman. Uh, punong-puno. Kaya hindi ko na kailangan sprayan yung mga yan. Maliban dito, ito kasi nauna na noon, tapos wala nang bulaklak. So, maglalagay tayo. Yan. So, dito, kita nyo, punong-puno. Balak ko nga silang iayos. Buhatin ko sana para ilagay muna sa isang place, tapos lagyan ko ng bench. Kaya lang ano eh, ah, tumagos rin yung ugat. Kaya kung pupersahin natin, magsisi, ano na yan, magsisilantaan na, magtatampo na, malalantaan na yung mga uh, pamumulaklak nila. Kaya ganyan, ganito, kaya ganito na lang muna. Uh, sulitin na lang muna natin na ganito. Anyway, maganda naman silang tingnan. So, ayan. Diba? Ang laki. Okay. So, may papakita ko sa inyo dito. Aha. Uh-huh. Ito, magugustuhan nyo to. Ito yung ating, ano to? Ano sa tingin nyo kung ano tong uh, variety na to? Yan. Yan yung ating ano, yung ating uh, Indian Chitra. Okay. So, ayan, focus ko para makita nyo mabuti. Hirap, no? Mag-isa. So, ayan. Yan po ay uh, Indian Chitra. Marami pa siya dong bulaklak. Ayan. Ayan, oh. O, diba? Ang ganda. Ang ganda ng kulay ng Indian Chitra. Ito naman yung masusulit mo dito. Although medyo may katamaran siya, no? Medyo tamad siya sa pamumulaklak. Pero pag napalabas niyo naman yung bulaklak niya ay uh, masusulit niyo naman. Ayan, nakalagay lang dyan siya sa ano namin. Medyo partly shaded. Pero okay lang din naman. Controlled kan. Yan, okay lang naman. Kasi controlled na siya. Kinontrol ko na siya para mas mapamulaklak ko siya. Kasi kapag ka hinahayaan ko lang, nagwa-wild, medyo sanga yung mga lumalaki. Pero ngayon, uh, pansin ninyo, ayan, oh, marami siyang mga lumalabas ngayon na mga bracts na, siyempre, magaganda yung mga bracts na yan. Ayan, oh. Diba? Yan. So, Sige, uh, hanggang dito lang muna yung ating uh, video. Then, i-update ko na naman kayo sa mga other videos pa natin patungkol sa mga alaga nating mga bougainvillea. Yan. Okay? So, maraming salamat mga kaprobinsya. Ito, pinapalaki ko lang to. Kaya ganito. Ito yung ating bidadari. Ganyan lang muna, ayusin ko na lang later. Tapos sa grafting siguro yung mga susunod natin gawin. Although late na tayo mag-grafting, sana nung uh, ano pa, uh, January or uh, itong February. Gagrafting tayo para maganda o kaya mabilis silang mabuhay kasi nakakainganyo yung grafting. Oh, yan. Itong mga to grafted itong mga to. Yan. Ito, pinalaki ko yung puno tapos dinudugtong-dugtungan ko na, kaya sulit na rin. Ayan. Okay. So yun nga mga kaprobinsya, maraming salamat sa inyong pagsubaybay muli sa akin. At sana naka-entertain ako sa inyo. Hindi man gaanong tutorial na yung mga nagiging topics natin kasi ang dami ko naman ng tutorial mula pa nung una tungkol sa bougainvillea, no? Uh, yung mga videos natin ngayon ay more on ano na, more on updates, uh, entertaining, at syempre kung may time talaga ako kaya may mga bago akong i-introduce sa inyo mga techniques, syempre i-share ko pa rin sa inyo yan. Kaya thank you so much and see you again sa aking mga susunod pang mga videos.